Susunduin ako ng aking anak kasi may ipabili siya sa Don Quijote. Dito kami mag-abot kami dalawa sa Don Quijote. <laughs> Kaya okay lang yan. Kasi iniiwan-iwanan ko ang aking anak, kaya pagbigyan natin ang kanyang kahilingan. Nasaan na kaya siya? Tingnan natin. Nasaan na kaya ang aking anak? Sa Donki daw kami magkikita. Dito na ako malapit sa Donki. Ayan, nasaan kaya si Haponesa? Ang aking Haponesa. Nasaan na kaya? May pabili daw siya eh. Ayan. Dito kami mag-abot guys sa labas ng Donki. Antayin natin siya kung nasaan na siya. Ayan. Dito ako mag-antay sa aking anak. Ang aking Haponesa. Papunta na siya dito. I-video natin siya, pa-secret lang. <laughs> Ayan, dito kami mag-abot guys ng aking anak. Inaantay ko siya. Wala pa siya. Hindi pa siya nagpapakita sa akin. Nasaan na kaya yan? Wala pa talaga si Haponesa. Nasaan na kaya yung sabi niya, papunta na daw siya. Si Haponesa ko, wala pa. <laughs> Nakamas. Ayan na yun. Ayan na. Oh, <laughs> andyan na si Haponesa. Agoy. Agoy, nagtago. <laughs> Nandito na si Haponesa, kaya mamili na kami ng kanyang gusto. Siyempre, iniiwanan ko siya ng ilang araw, kaya pagbigyan natin siya, no, para hindi magalit. 何買うの？クッションこっちだけしよう。それだな。見せて。何？Iba pa naman to siya guys. Yung sinabi niya isa, maging tatlo.
映さないでくれる。
<laughs>